So ayan, magandang hapon mga kaibigan, at sa ngayon ay medyo hindi maganda yung uh, panahon. So baling gagawin ko naman ngayon ay ayusin ko yung uh, pagde-deliveran ko ng tinapay para handa na rin bukas, para hindi na po bukas sa uh, mag-asikaso. So sa ngayon ay asikasuhin ko muna at ilagay ko po yung carrier na ating ginagamit, yung uh, paglalagyan po ng tinapay. So medyo madilim. So ikabit ko yung carrier para handa na rin bukas. Kabit ko muna mga kaibigan.
Kaibigan, inabutan tayo ng medyo makulimlim. Yan, pawis na pawis tayo dahil sa paglagay po natin ito para handa na po sa araw ng bukas. So, ayan. Naka-ready na po yan para bukas. So, ayan mga kaibigan, abangan nyo na lang yung magiging part two natin, no? Para sa pag-deliver ko bukas. So, hindi ko alam kung marami ang mapabinta natin, no? Dahil nga doon sa aking pinag-deliveran sa lugar po ng Bugtong ay dalawa na po yung delivery, ako at saka yung taga ibang lugar. Nakatuklas doon na mag-deliver dahil nalaman siguro niyang bihira yung pumapasok doon. Pero actually mga kaibigan, ako ay madalas na doon na pumapasok, kaya lang napansin niya sigurong maganda rin yung uh, kalsada at nabalatian niya atang isa lang ang delivery kaya pumasok na po, nagsali na sa aking pag-deliver doon. Pero sikapin natin na bukas ay mauna tayo. At di ko alam yung sitwasyon dito ng panahon, baka maharap naman natin yung ulan madaling araw. Ayan, hindi po maganda yung panahon dito sa amin. Maulap, tsaka malakas yung uh, hangin. So ayan, abangan nyo yung ating uh, part two. So, see you tomorrow.